Kilala na tayong mga Pilipino na isa tayo sa mga palaban sa larangan ng boxing. Ilan nga sa mga kababayan natin nakikipaglaban kahit saan upang magawa lang ang kanilang kinahihiligan. Marami na rin tayong mga kababayan na kilala na sa iba't ibang bansa dahil sa palakasang ito. Subalit bukod tangi ang isang Manny Pacquiao na gumawa ng ingay sa buong mundo. Lang naman ang nag-iisang 8th Division Champion. Kahanga-hanga naman talaga kasi ang kakaibang estilo ng ating pambansang kamao na marami ng mga kilalang boksingero na nasisira ang karir dahil dito. Kaya nga sa tuwing may laban si Pacman, asahan mo na naluluwang ang traffic sa lahat ng daanan. Pagkatapos ng laban, asahan mo na na may mamamatay o masusugod sa ospital. Yan ang iyong mababalitaan. Subalit sadyang kay bilis ng panahon at tanggapin man natin at hindi, unti-unti nang tumatanda ang ating pambato na gumising sa buong mundo na ibang klase ang mga Pilipino. Kaya ang katanungan ngayon, sino naman kaya ang susunod sa yapak ni Pacman? Subalit may gumawa ng ingay ngayon. Ito ngang paglabas ng isa pang anak ni Pacman na si Eman Bacosa. Huwag na lang tayong makichismis kung saan si Eman nanggaling. Ang mahalaga, malaki ang potensyal ng batang ito. Bukod sa kuha nito ang solidong pangangatawan ng ama, ay meron din itong tangkad na 5'9" na halos kasing tangkad na rin ito si Antonio Margarito. Ang pinagkaiba lang ng mag-ama ay kanilang boxing stand. Southpaw si Pacman, habang orthodox naman si Eman. Kung lakas lang naman ng kamao ang pag-uusapan, walang kaduda-dudang ang dugong nananalaytay dito ay dugo ni Pacman. Ang maganda lang nito ngayon ay laging magkasama ang mag-ama sa ensayo. Kaya napakalaki ng tsansa na mas lalo pang mag-improve ang abilidad nito. At naririto nga ang isa sa mga highlights sa laban ni Eman Bacosa. Panoorin natin.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
With Jomel Cudiamat in September last year. Ito na po. Bakbakan na kaagad. Pangantao attacking Eman Bacosa. Bumagsak si Pangantao. Eman Bacosa scoring a knockdown in the first round. Some shots to the head, some shots to the body. Hindi na yata tatayo to. It's over! It's over! Watch the punch of the round. Ito po ang nangyari. Umatake doon si Pangantao. So back on his heels was Eman Bacosa. And then catching him with a flurry to the head. Yun, a